Mahigit alas 10 na ng umaga sa pasilyo ng San Miguel Integrated High nang sumirit ang nakabibinging halakhak nina Franco Velasco at Bianca Jimenez. Kilala sa buong grade 10 bilang Royal Couple dahil sa kotse, sa gadget at sa laging pasikat na brunch vlog nila habang nakatutok ang daliri kay Elias Eli Ramirez. Payat, sunog sa araw, nakasuot ng unipormeng halos kasing kupas ng lumang pintura sa lockers. Kagigising lang ni Eli mula sa maagang pagbubuhat ng kahon sa talyer ng tiyuhin, kaya may bahid pa ng grasa ang kwelyo at naninilaw ang manggas. Bitbit niya ang lumang backpack na ginamitan niya ng tusok karayom para tahiin ang napunit na strap. Balak sana niyang dumiretso na sa homeroom para hindi mahuli sa exam sa araling panlipunan. Pero hinarangan siya ni Franco sa mismong pagitan ng dalawang linyo ng lockers. Parang pinakawalan ng manok na nakaharap sa sabungan. "Uy Elias," malakas na sabi ni Franco. Halos matalsikan ng laway ang katabing first year na napaigtad sa gulat. "Naligo ka ba? Amoy grasa ka pa yata sa jeep niyo sa palengke." Sumambulat ang tawa ng apat pang barkada sa likod. Sina Jamie, Renz at dalawang transferees na gustong makisakay sa biyahe ng mayayaman.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Sinisiko niya si Bianca na nakapamulsa sa skirt, sabay lingon sa phone para i-record ang eksena. "Content to, guys! #HugotSaHirap." Nang kumapart pa ang kantyaw, dumikit si Franco sa balikat ni Eli. Ginawang sandbag ang kalyo nitong kamay, na may kurot pa ng langis. "Tingnan niyo tong polo," tuloy ni Franco. Hinila ang bulsa ni Eli hanggang mahubad ang butones. Nahulog sa sahig ang lumang pitaka. Nakasilip sa plastik ang litrato ng matandang lalaking nakaangiti habang may hawak na walis tingting. Napalunok si Eli. Yumuko para pulutin, pero sinahod ni Bianca ang pitaka. Iniangat sa kamera. "Aw, tatay mo to? Ang cute, may kalabaw pa sa likod." Tawa na naman, may marahan pang palakpak ng ilang usisero sa malayo. Hindi alam kung sasali o magtatago. "Balik mo," pabulong, ngunit mariing hiling ni Eli. Nangingilid ng luha, pero pilit niyang pinapatag ang boses. "Ops," singit ni Franco. "Sisingilin ka namin ng entrance fee ha? Alam mo naman, mahal ang tuition sa eskwelahan na to. Baka di ka pa updated." Inilapit ng binata ang kamay para mabawi ang pitaka, pero hinampas ni Franco ang braso niya gamit ang daliri. Sakitan lang pero sapat na para mabitawan niya ang bag. Tumambling ang lumang notebook sa sahig. Kumalat ang ilang pirasong half sheet na puno ng math solution. May mga doodle ng makinang inaasam niyang maimbento balang araw.
Sa kabilang dulo ng pasilyo, nakatayo si Pia Santos, president ng Student Council, nakakunot ang noo. 2 taon nang laman ng suggestion box ang reklamo tungkol sa pangbubuli ng royal couple. Pero ayon kay Vice Principal, wala raw video proof kaya hindi masomon sa guidance. Pero heto, kitang-kita at naka-live pa sa IG story ni Bianca. Dumukot ng lakas ng loob si Pia. Humakbang sana, pero naunahan siya ng sigaw mula sa likod. "Bitawan niyo yan." Lumabas sa corridor si Teacher Amor, bagong grad, advisory ng grade 7. Pero mahina ang dating sa grade 10 dahil baguhan nga. "Ano bang problema?" sabi niya. Pero binaliman niya kaagad ni Franco. "Ma'am, chill lang. Content lang to. Walang pisikalan." Napakamot si Amor. Lumapit si Eli, tinapik. "Okay ka lang?" Tumango ang binata. Ipinako ang tingin sa sahig parang gustong lamunin ng anino. Nagdismiss si Amor nang may bumusina sa labas ng building. Makinis na Fortuner na kulay graphite, may plakang nagsisimula sa 8 at nakasabit sa rearview mirror ang sticker ng Department of Education NCR. Nagkubli ang buong hallway sa tahimik na "Wow!" habang bumababa mula sa driver's seat si Mang Tonyo Ramirez, 54 anyos, bantog sa palengke bilang Tatay Ton. Dating konduktor sa jeep, ngayon ay nagtitinda ng uling at paho. Pero hindi ang suot niyang tubig ng t-shirt at kupas na maong ang pumukaw ng atensyon. Sa kabilang pinto ang lumabas na kasama niyang mas bata. Naka-long sleeves na puti, may pin na watawat sa kwelyo. Si Dr. Manuel Cantos, Undersecretary for Public Schools. Bitbit ni Tatay Ton ang bag na dating gamit pa ni Eli nung grade 6. Maayos nang sinulsi habang nakikipagkwentuhan kay Usec Manuel Cantos.
Nagpiesta ang bulungan. Bakit kasama ng undersecretary yung mamang mukhang manggagawa? VIP ata tatay ni Elias? Totoo ba? Samantala, nagtatalo ang mukha ni Franco sa pagtataka at kaba, pero nagpumilit ngumiti. "Oh, may bisita si Boy Badong!" Sumilip si Usec Cantos sa pasilyo. Kita ang kaguluhan. Nilapitan niya si Teacher Amor, nagpakilalang quick inspection daw sa Drug-Free Campus Program, hiningi ang admin sa fourth floor. Si Amor hindi makakibo, itinuro ang hagdan. Tumango si Usec, pero inakbayan muna si Tatay Ton, itinuro ang anak. Kumislot ang puso ni Tatay. Tila nakuryente nang makitang gusgusin ng polo ni Eli, nakatiklop ang balikat, habang hawak ni Franco ang pitaka. Hindi sumigaw si Tatay Ton. Naglakad siya ng tikom ang kamao, diretsong tumumbok sa grupo. Tumabi ng kusa ang ilang estudyante, parang tubig sa ilog na biniyak ng bangkang kahoy. Nang nasa tapat na niya si Franco, huminto si Tatay Ton. Tinapunan ng sulyap ang pitaka sa kamay ng binata. "Iyo ba yan?" tanong niya, banayad pero may kalamnan ng bakal.
Suminghap si Franco. Itinuro si Ellie. "Sa kanya po, tito." Kumunot ang noo ng matanda. "Bakit nasa kamay mo?" Wala nang maisagot ang mayayabang, kaya binaba ni Bianca ang kamera, lumamig ang mukha. Kinuha ni Tatay Ton ang pitaka, ibinalik sa anak, pinisil ang balikat ni Ellie, at sa wakas, tumulo ang isang patak ng luha sa pisngi ng binata. Sumulyap si tatay sa gilid. Kinausap si Franco na parang pakalma sa kabayong nagtataranta. "Alam ko mayaman ka, iho. Pero kagkamayaman mo, swerte lang yan. Ang bait ng Diyos pala sa'yo. Huwag mong maliitin ang kapwa. Baka bawiin niya bigla." Seryoso ang tinig, pero mas mabigat ang hilahod na karanasan ng matanda. Dinuyan no ng hallway sa katahimikan. Sakto namang bumalik si Usec Cantos matapos hikayatin si Principal Bautista at Guidance Head. "Tay, ready na sila," sabi niya kay Tatay Ton, sabay kunaway kay Ellie. Agad nagtanong si Franco. "Sir, kayo po?" Ngumiti ang undersecretary ng payapa. "Ako? Kaklase ako ni Tito Ton dito dati. Scholar siya noon, ipinasa yung valedictory slot sa akin kasi kailangan niyang magtrabaho para sa lola niya. Kung di dahil sa kanya, baka hindi ako makatapos. Kaya ngayong may programa akong Parents in Public Service Immersion, inuna kong dalhin sa paaralan ang taong nagpautang sa akin ng kinabukasan, si Antonio Ramirez." Namutla si Franco, natigilan si Bianca, at pati si Teacher Amor napatingin sa lumang sapatos ng matanda na biglang nagmukhang sapatos ng bayani. Tumihim ang principal. "May isasampa tayong bullying case. Lahat ng involved, guidance tayo pagkatapos ng klase." May umiyak na estudyante sa likod. Hindi si Franco, kundi si Jamie. Nakonsenso sa pag-video. Tumungo si Eli ang tatay. Yumakap, hindi niya naalintana ang nakatutok na tingin ng dating trompo ng katatawanan. Umalingawngaw ang mahinang palakpak. Nagsimula kay Pia, sinundan ng ilang klaseng nakatanaw sa dulo hanggang maging ritmo ng buong hallway. Bahagyang namula si Tatay Ton, pero Usec Cantos pumisil sa balikat niya. "Yan ang tuition nila sa kabutihang asal." Kinuha ni Tatay Ton ang kamay ni Franco. Hindi para kamayan, kundi para iabot ang pitakang muntik ng maging tropeyo ng kahihiyan. "Baka gusto mong sumama mamayang outreach sa amin sa Pasig River. Makita mo paano kumita ng grasang tunay." Tumango ng pabulong si Franco. Walang luksong yabang dahil sa unang pagkakataon naintindihan niya na may luwang pala ang mundong hindi kayang bilhin ng pera ng tatay niya. Pagbalik ni Eli sa silid, wala nang nakakatawa. Dahan-dahan niyang hinugot ang notebook, sinulat sa unang pahina bago magsimula ang exam review.
Sa bawat daliring lumalait, may kamay na patuturo sa kanya sa tamang daan. At sa bawat likod na binabatikos, may balikat na sasalo hanggang tumuwid. Tahimik ang buong klase, habang ngunganga ang chalk sa pisara, handang sumulat ng bagong leksyon. Hindi mula sa libro, kundi mula sa pawis at talim ng karanasan na nagpakilalang hindi dapat ibinabasura ang sinumang hindi makakabili ng bagong uniform. Sa labas ng bintana, umiihip ang hangin. Dinadala ang nagpa-viral na halakhak ni Franco sa kung sakang malayo. Ginagalitan ng bagong tunog, ingay ng paghikibi, ingay ng pag-amin, at unti-unti, ingay ng pagkatuto. Sa dulo ng pasilyo, binasag ng bell ang panahimik pero hindi na muling bumalik ang lumang biro. Tumatak sa bawat locker ang aral na iniwan ng isang tatay na marungis ang kamiseta pero malinis ang dangal. Na ang tunay na antas ng tao, hindi sinusukat sa kinang ng kwelyo, kundi sa lawak ng pag-unawa at kapal ng puso kapag nadadatnan niya ang iba sa pinakamakitid na bahagi ng buhay.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!